Ang tunay na diwa ng Pasko, ang makabagong panunuluyan. Matapos wasakin ng Super Typhoon Yolanda ang maraming bayan sa Visayas, malaking palaisipan kung tuloy pa rin ang Pasko para sa mga biktima. Sa maikling kwentong ito, naway muli natin matutunan ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Tunghayan po natin ang pakikipagsapalaran ng pamilya Velarde mula sa Tacloban City sa kanilang pagpunta sa Maynila ngayong Kapaskuhan. Nicanor, paano na yan? Lumipat na pala sa Ilocos ang mga kamag-anak natin. Saan na tayo tutuloy ngayon? Mukhang sa daan na tayo aabutin ng Pasko. Kawawa naman ang mga anak natin.
Huwag ka nang malungkot, Amelia. Baka may paupahan tayong pwedeng tuluyan kahit ngayon lang araw ng Pasko. Mama, Papa, nagugutom na po ako. Mama, Papa, sakit na po ng tiyan ko. Gutom na gutom na po ako. Ayun, mukhang may paupahan dun. Magbaka sakali tayo.
Tao po, tao po, tao po, tao po. Ano po yun? Sino po sila? Sino ba yan? Gabi na!
Magandang gabi po. Naghahanap po sana kami ng pwede namin tuluyan kahit ngayong Pasko lang po. Baka pwede niyo po muna kami patuloyin.
May pera ba kayo?
Naku, pasensya na po. Walang-wala po talaga kami. Galing pa po kaming Tacloban. Kami po ay sinalanta na nagdaang malakas na bagyo at naubos na ang aming mga naipon. Parang awa niyo na po at habag. Patuloyin niyo po kami kahit ngayong gabi lang po.
Hindi ba kayo marunong bumasa? Room for rent. Kung wala kayong pang-upa,
Kung wala kayong pera, hindi kayo pwede rito. Hindi kayo pwede rito. Umalis na nga kayo at naabala ninyo kami, mga istorbo!
Paano na tayo niyan?
Doon sa malaking bahay na yun, baka mababait ang nakatira doon. Ate Rita, excited ka na ba? Ilang oras na lang at Pasko na. Siyempre! Siyempre? Siyempre naman, nahanda ko na yata lahat para sa Noche Buena mamaya. Morcon, lechong baboy, lechong baka, leche flan, cake, ice cream. Umorder na rin ako sa pinakamalaking food truck, Bigger Pizza. Excited na talaga ako. Mamaya, pagsimba, susuot ko na ang binili kong bagong damit at sapatos. Ang sarap talagang mag-shopping, kaya ubos ko na ang bonus ko. Ako rin, may binili rin ako. Nakikita mo ba itong bag na ito? Kabibili ko lang ito kanina. At alam mo ba kung magkano ito? Mas mahal pa ito kaysa sa kotse mo. Ha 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 ha. Siguradong maiinggit na naman mga amiga ko pag nakita ito. Wow! Ang mahal naman yan, ate! Magandang gabi at maligayang Pasko po. Mawalang galang na po. Makikiusap po sana kami kung pwede kaming makituloy sa bahay ninyo kahit ngayong gabi lang po. At bakit naman namin gagawin yun? Ni hindi namin kayo kakilala, mamaya magnakaw pa kayo. Oo nga, at ate, iyak sila. Mukhang hindi pa naliligo at mukhang patay gutom. Bawal kayo rito.
Parang awa niyo na po. Wala na po talaga kaming matutuluyan. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po namin kayo guguluhin at hindi po Kami hihingi ng kahit na ano sa inyo. Kahit po sa garahe lang ang bahay ninyo, pwede na po kami. Para lang may masilungan kami. Kawawa naman po ang mga anak namin.
Wala akong pakialam. Hindi ko naman kayo kamag-anak. Si Vice, tawagin mo nga ang guard at nang mapalayas na ang mga hampas lupang ito. Yes, ate. Guard? Guard! Laki talaga!
Baka sa kalsada na talaga tayo matutulog ngayong gabi.
Pasensya na kayo, Amelia, mga anak. Okay lang po yun, tatay. Ang mahalaga, magkakasama tayo ngayong Pasko.
Oo nga, Nicanor. Okay lang yan. Kahit ganito ang nangyari sa atin, marami pa rin tayong dapat ipagpasalamat sa Diyos. Una, nabuhay tayo. At ngayong Pasko ay magkakasama pa rin.
Siguro dito na muna tayo magpalipas ng gabi. Maghahating gabi na at pagod na rin kayo.
Sana meron tayong pagkain. Gutom na gutom na po talaga ako.
Nung ako'y naglalakad na pauwi, naitanong ko sa aking sarili, ano nga ba ang kahulugan ng Pasko sa ating bayan? May mga bata sa lansangan at walang mauwian. Salo-salo sa pansit na nimos, at maya-maya'y mahihimlay sa nilatagan na bangketa.
Mama, tignan niyo po, oh. Kawawa naman sila.
Oo nga po, Papa. Paskong Pasko, pero nasa daan at wala man lang silang handa.
Mabuti pa, Pedro, imbitahan mo sila sa bahay natin para makakain at may matulugan man lang ng maayos. Kawawa naman, lalo't higit ang bata.
Magandang gabi po at maligayang Pasko. Mukhang wala po kayo matutuluyan kung gusto po ninyo, sumama kayo sa bahay namin at nang makakain man lamang kayo at may maayos na matutuluyan.
Naku, hindi.